So ay mga pangat, good morning, good morning sa inyo dyan. Syempre mga pangat, at medyo madilim yan. What's up sa inyo mga pangat, at syempre magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Anong oras nyo man ito napapanood mga pangat, at syempre mainit pa rin. At syempre time check tayo, mauga pa rin tayo ha. eleven A M na ng umaga. Yan mga pangat. At syempre, <laughs> nung nakarang vlog ha, nakuha na natin yung card natin mga pangat. At syempre may kasama tayo sa pagbubuhat. Yan. Bibili tayo ngayon mga pangat ng bigas, tubig, at syempre yung gagawin natin sa content natin ngayon, yung ating eksperimento. Basta mamaya, mamaya natin susubukan, mamaya natin gagawin. Bibili muna tayo ng itlog. Yan. Diyan lang sa Viva mga pangat. Pero bago ang lahat, bago ang lahat mga pangat, uh, meron muna tayong pag-uusapan, uh, konting pag-uusapan. <laughs> Konting kwentuhan muna tayo bago tayo humantong dun sa main event natin kasi maaga pa eh. Mamaya meron tayong hapon, mga bandang alauna. Yan, yung kasagsagan talaga ng init para makita natin kung talaga bang makakaluto ng itlog ang temperatura sa Dubai. Yan. Let's go, samahan mo muna kung ano pinagsasabi ko. Samahan niyo muna ako dito sa Viva. Yan. Ah, Viva. Ano pala to? Kenny Rogers pala to. Doon doon sa Viva. Yan, yan. Yan. Ah, samahan niyo muna ako kahit mauga itong ating uh, vlogging ngayon. So, dito tayo sa Viva, sa loob ng Viva. Tingnan natin mga pangat kung magkano yung presyo ng bigas. Kung uh, abot kaya ba. Yan. Oy, fourteen mga pangat. fourteen. Yan. Kuha tayo ng isa. Bukan na naman natin ito si ay, yung ating uh, katulong sa hanap buhay. Ay, naka. Yan. Transport yung mga pa. Sabay, babagsak to. Yan na. Mm. Sabay, ilagay mo dyan. Yan. Kabata ko. Yan na. Ayos, diba? Kuha tayo ng isa. five kilo. Yan. five kilo jasmine rice. Lagi natin ito binibili dito kasi malapit lang tayo sa Viva eh. Pero pag sa nasa Almaya tayo, iba yung binibili natin, yung jasmine na blue. Yung swan ba? Swan. Yan. Kuha tayong isa, tapos tubig mga pangat. Ang mura din ng tubig na binibili ko, siyete, dalawa na. Ah, siyete, dose. dose bottle na one point five. Okay rin siya kasi low sodium. Yan. Tapos papakita ko sa inyo yung presyo ng uh, itlog. So yung mga pangat, yung itlog nila, sampu sampu lang. sampu. Kuha tayo ng itlog. sampu. Small size lang mga pangat para madaling maluto. Yan. Kuha tayo ng isa. Yun. Kuha tayo ng chicken mga pangat. It's seven dirhams. Maliit lang. Pang ano natin, arroz caldo siguro. Yan. Pag nagtitipid ka dito sa, sa Viva, seven, six dirhams lang, meron ka ng manok. Isang buo. Frozen nga lang. Okay lang. <laughs> So yun mga pangat, successful! Nakabili tayo mga pangat at ang hangin, mainit.
Nagamit natin yung ating uh, A T M, di ba? At pupunta pa tayo dito mga pangat, oh. Sa Orange B. Tingnan natin mga pangat, bibili tayo ng makakain dyan. Mamaya na siguro kasi ano eh, mahirap magbitbit. So yung mga pangat, nagbayad na tayo, no? <laughs> Babalik na lang tayo. Sabi ko, I will come back kasi mabigat to eh. Atid muna natin, ang bigat eh kasi nakakailang mag-vlog pag may bitbitin dahil umuuga-uga siya lalo. Maganda yung wala kang bitbitin para hindi masyadong mauga at natitimbang mo yung katawan mo. So yung mga pangat, iwan muna natin ito dyan. Yan, di ba? Ito yung ilaw. Tapos balik na tayo roon mga pangat, magbe-breakfast tayo. Breakfast! Siyempre, shoutout ulit kay Tiplab, di ba? Mukhang lagi na lang masa-shoutout si Tiplab, ah. Ito yung kakain tayo ng, ano, ng mga patan at saka Indian food mga pangat na one to five dirham. Yan yung request niya mga pangat. So ito, yung nakaraan eh, hindi natin nakain dahil nga <laughs> hapon na tayo dumating, no, mga tanghalian na yun eh. Kumbaga alas dos, tanghalian dito yun eh. <laughs> Dahil ngayon yung medyo maaga-aga, eleven thirty pa lang, pero pa silang breakfast na ganun mga pangat. Kaya makikita nyo ngayon kung gaano siya kalaki. Yung dapat na ipapakita ko sa inyo, no, mga pangat. Let's go, ito na tayo. Orange B, yan. So yung mga pangat, dito tayo sa labas. Tolerable pa naman yung uh, temperature natin ngayon kasi nag thirty-six lang eh. thirty-six lang, you know, pero sa Pilipinas mainit na yan. Mainit naman mga pangat, mainit na mainit siya kumbaga. Pero unlike sa mga forty plus, no, medyo talagang hindi na siya tolerable. Kaya dito tayo mga pangat sa baba. Tapos kakain natin itong mga pangat to. Ang dilim dito. Yun, ito pala. As, ay, papakita ko sa inyo kung ano itsura nito mga pangat. Yan, oh, Puri Bhaji. Ano, five dirhams lang siya mga pangat. Mabubusog ka na mga pangat. Breakfast sa umagahan, almusal. Yan. So habang inaantay natin siya, kwentuhan muna tayo mga pangat. Pag-usapan muna natin dapat natin pag-usapan. Huh? Dapat talaga pag-usapan. Hindi, ano lang tayo, marites lang tayo ng konti. Actually mga pangat, maraming nagko-comment sa akin ng ganitong klaseng mga comment. Sa etong vlog na to, yan, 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 yan. Cohabitation, yan. Opposite sex sa isang bahay. Kaya sa amin, no, magkakasama kami, opposite sex. Pero sa ibang uh, countries like Saudi, hindi pwede. Uh, balik tayo sa topic. Uh, <clears throat> kaya naman natin mababanggit itong mga pangat kasi sa dami nagko-comment sa akin, ganyan, ganyan, ganito, ganyan, ganyan, ganon. So, pero ito, ibang klase ito. Ito, signal naman ang kine-question niya sa atin. So, hindi ko na ipapakita yung pangalan para protection niya rin at saka privacy niya na rin. Ayan yung kanyang comment. Ayan. So, ang tanong niya is, uh, sabi daw ng mister niya, eh, mahina daw ang signal dito. At sabi niya, mahina ba talaga? O baka nangangaliwa na? <laughs> Oy, thank you. Thank you very much. Yun, dumating na mga pangat yung ating pagkain. Hindi magkasalita, eh, may dumarating. Ayan, ito mga pangat yung sabi ko sa inyo. Yan oh, oh, di ba? Ang laki niya <laughs> mga pangat. Dalawang piraso. Tapos meron siyang uh, uh, mashed potato. Ang bango mga pangat. Natakam ako ah. Mamaya natin pag-usapan yung ano natin. <laughs> Dapat pag-usapan. Ang ganda ng intro ko eh. Kainin muna natin ito. Naghugas ako ng kamay mga pangat actually. Kakain na tayo. Thank you Lord for the blessing. Yan, tanggalin natin yung shade para medyo nakakasilaw talaga siya. <laughs> <laughs> Sorry, nakakasilaw. Kasi medyo maliwanag yung harapan natin eh. So yun mga pangat oh. Grabe, sarap nito. Suwabe ba mga pangat? Para sa akin ah. Kasi yung tolerance ko sa spicy napakababa. Ano ba yun? Napakababa na mataas. Yung parang mabilis kang maanghangan, kunting anghang lang maanghang ka, naanghangan ka na kaagad. Pero ang sarap mga pangat. Dip mo rito. Wow, grabe. Sarap ng ano niya ma. Ito, ito, sarap. Hmm. Ang daming herb. Sarap. Hmm. Sa mga nandito na, no? Pag wala na kayong budget. Almusal. Kaya lang medyo mga pangat, medyo hinay-hinay lang kasi. Ito eh, medyo oily. So hindi siya pwedeng palagi-lagi o araw-araw mong kakainin. Once a month pwede, pero yung sabihin mo lagi-lagi kasi oily siya mga pangat sa totoo lang. Napaka-oily niya. Yun lang yung medyo uh, negative side ng... Pero yung, yung kinain natin nung masala dosa, walang oil mga pangat, okay yun. Ito ma-oily siya. Deep fry siya mga pangat, sarap. Grabe. Mm. Mm, sarap. Mm. Pero bawal itong mga pangat pag may cholesterol ka na, sa high blood ka, bawal itong mga pangat ha. Kasi ma-oily nga siya, oily. Pero sa taste, panalo. Grabe. No? Good na good. Ah, sarap. Sarap papakin mga pangat. Hmm. Hmm. Tsaka susubo mo pa lang, parang mabibitin ka. Ganito talaga pagkain ng mga pangat, walang kutsara. Kinakamay. Solve na solve mga pangat. Tapos tubig, ulit tayong tubig. Ubus na isa mga pangat. Inuulit ko mga pangat ha. Hindi pwedeng araw-araw to, hindi pwedeng ano, hinay-hinay lang. Kasi medyo oily talaga siya. Talagang ma-oily siya. Mm. Malambot siya pero crunchy din. Pero may mga herbs siya mga pangat na ganyan, no? May mga dahon-dahon, may mga kung ano-ano. Marami siyang onion mga pangat. Ayun, maraming onion. Hindi ako makain sa kabusugan. Ah, busog na busog ako. So yung mga pangat, uh, balik na tayo sa topic natin kanina, yung naudlot na usapan natin.
Tanggalin ko na nga itong shade ko. So yung mga pangat, uh, yung tanong niya no, na mahina ba ang signal dito? Sabi ng asawa niya, mahina yung signal, baka daw nangangaliwa na. Ngayon, masasabi ko lang dyan is, depende, no? Kasi kailangan fair tayo mga pangat eh, no? Kasi mga pangat, based on my experience, yan. Nung nasa Abu Dhabi pa ako, sakit sa mata talaga, sorry. Hindi ako makapag-concentrate. Nung nasa Abu Dhabi pa ako, so dahil accommodation kami doon, may bayad yung wifi mga pangat. Kaya hindi ako nakapag-vlog sa Abu Dhabi, almost one year. Pero wala akong upload ng video kasi nga, ang hirap ng wifi connection doon. Unang-una, binibili, eh, tag fifty dirhams, seventy-five dirhams, tapos one hundred fifty dirhams, ah, one twenty yata, o one hundred eighty, ganun. Basta hindi ko na matandaan. So, ang binibili ko lagi is seventy. Pero yung seventy na yun, hindi ka makakapag Facebook, ang bagal. Ngayon lang yung na-experience ko ah, sa akin lang yun ah. Ewan ko lang sa ibang accommodation no, na nag-accommodation ngayon. Sa panahon ngayon, kasi ano yun, two thousand sixteen, seventeen, ganyan. Ganyan yung mga panahon na nandun ako sa Abu Dhabi. Kaya sabi ko, depende. Ngayon, kapag nasa live out ka, yan, pag-uusapan natin yung live out, hindi pwedeng mabagal ang signal. Kasi provided dyan mga pangat ng mga owner at provided dyan yung internet. So kasama yan sa binabayaran mo buwan-buwan. So napakabilis ng internet pag na, naka-live out ka dito sa Dubai ng mga pangat. Kasi magko-complain ang mga tenant mo pag mabagal ang internet connection mo. Sa live out ka, nasa trabaho ka, nasa commercial area ka. Dito kahit sa mall mayroong internet connection, free yan for one hour o hanggang nasa loob ka na yata ng uh, mall. Yun, ang masasabi ko, no, be fair tayo. Kaya no, kung nasan siya, kung nasa accommodation ba siya, binabayaran ba yung wifi dyan? Kasi depende eh. Pero kung naka-live out siya, eh, medyo fifty fifty yan. <laughs> Pero kung nasa accommodation siya, siguro talaga mabagal ang signal. Lalo na kung binabayaran mo pa ito. Siyempre, pag wala kang budget, wala kang internet, di ba? Naranasan ko yan mga pangat, December, uh, bagong taon mga pangat, wala akong internet connection sa Abu Dhabi, wala akong budget noon mga pangat. Ngayon, ang nangyari, kinontak yata ni Missus yung aking coordinator ng mga pangat sa Abu Dhabi, si Ma'am Levy. Shoutout sa Ma'am Levy kung naalala mo yun. <laughs> Ngayon, ito si Ma'am Levy naman, kinontak naman ako, tinawagan ako, Bert, anong nangyari sa'yo ganyan? Na ano ka ng asawa mo, bakit daw wala kang ano yun? At uh, nag, yun, nalaman nila na wala akong internet connection, ganyan, ganyan. So yun mga pangat yung kwento, no? Doon sa nagtatanong o sa mga nakakapanood nitong video na to, na pag sinasabihan kayo ng inyong mahal sa buhay na walang internet connection o mabagal sa Dubai, eh, sinasabi ko naman sa mga previous vlog natin na napakabilis ng wifi dito, depende kung nasaan sila location at kung nasa saan sila nakatira. Ayun, sana maliwanag yung mga pangat ha. Salamat sa nagtanong, salamat sa comment mo ma- at, at nagkaroon din ng idea yung mga nakakapanood sa atin ngayon. So balik tayo sa topic natin mamaya. Medyo painitin pa natin ang pani, painitin yung panahon. Pangalauna, ganyan. Bago natin patunayan yung ating ah, itlog na makakaluto ba.
Ang temperatura ng Dubai. Yan, sun, sunny side up. Uh, uwi-uwi muna tayo dahil may gagawin pa tayo, no? Maglalaba pa tayo mga pangat. Marami rin tayong obligasyon sa buhay. Nako po, Diyos ko Lord. Kailangan natin maglaba, maglinis ng ating higaan, uh, maglinis ng C R pag day off natin. So marami tayong ginagawa mga pangat. So mag-edit pa tayo ng konti baka maya. Tara na, pinapawisan na rin ako kasi nakababad tayo ito sa thirty-five, almost thirty-six degrees Celsius mga pangat. Tara, let's go. So yung mga pangat, sagutin naman natin yung isang tanong ni, ng ating uh, subscribers o ng ating viewers na si Elika Tabas o Ilika o Elika Tabas mga pangat, na kung pwede ba ang may tattoo sa U A E, sa Dubai. Nagawa ko ng video yung mga pangat ito, yan. Andyan yung link sa description, panoorin nyo na lang. Pero sasagutin natin mga pangat kasi daw magtatrabaho yung asawa niya sa saloon. Dito mga pangat ha, ito bibigyan natin ng isa pang additional information kasi hindi ka talaga banggit dun sa una kong vlog na ginawa ko yan ng content. Dito sa Dubai mga pangat, walang problema mag-apply ka dito. Pag nandito ka na, may tattoo ka. Kahit anong larangan mga pangat, saloon, mga pa-restaurant, mainit. <laughs> Anything na trabaho mga pangat, walang problema dito, may tattoo. Pero kung ikaw ay mag-a-apply, no, pasigaw ako. <laughs> Pero kung ikaw mag-a-apply mga pangat, sa, magbumula sa Pilipinas, yun lang ang tanong. Pag dyan ka kasi sa atin mga pangat, eh talaga namang strict dyan mga pangat ang medical. No, mga, minsan mga pangat, bawal ang may tattoo, alam mo na, ganun ganun, lalo na pag mag-Japan ka, naku, bawal na bawal yan. Pero pag nasa Japan ka naman, yung mga Brazilian nga doon, tatadtad ng mga tattoo, walang problema eh. <laughs> Yan lang sa atin sa Pilipinas pag nag-a-apply ka. Pero pag dito ka na, halimbawa tourist ka nagpunta rito, kung may tattoo ka, walang problema, kahit anong trabaho, pasukin mo hanggat gusto mo. Yun, sana maliwanag. <laughs> Nagawa ko na ng content dyan. Okay? Maraming maraming salamat sa tulong at sa mga bago nating subscribers at bago nating mga manonood, mga viewers. Yun. Pwede ang may tattoo pag nandito ka na mag-a-apply. Pero pag nandito sa Pilipinas, hindi ko lang alam. <laughs> Hindi muna tayo. Dahil may gagawin pa tayo, yung labahan natin dun, baka hinantay na tayo. Let's go! So yung mga pa, <laughs> nakaidlip ako. <laughs> So mga pa, time check tayo ah. Tada! Alas singko na ng hapon. Panggabi ako mga pangat kasi ngayon night shift ako. So papasok na tayo mga pangat, mag-asikaso na ako. So siguro bukas na natin ito gagawin yung ating, uh, yung ating eksperimento mga pangat, no. So hindi natin <laughs> magagawa. Malabo na kasi pagdating ko kanina, lumapat yung likod ko sa higaan. Pagising ko, wala na. Alimpungatan ako na may content pa pala tayo. Bukas na lang mga pangat. So yun, syempre hanggang dito lang itong vlog na to. Maraming maraming salamat sa panonood syempre. At kung nag-enjoy ka, don't forget to like and subscribe. Kung natuto ka, at syempre kung nakimarites ka, <laughs> don't forget to like, share, and subscribe. And syempre, think positive, good vibes lang. God bless you all. Ano man ang ginagawa mo ngayon, yun ang iyong bukas. Kaya, see you on the next one. Let's go mga pangat. Late tayo. <laughs> Puyat pa more. Naniniwala ka bang makakaluto ang itlog ang Dubai?
Oo, sa labas.
Naniniwala ka?
<laughs> Oo.
Bakit ka naniniwala? Saan mo nakita?
Kasi sobrang init eh.
Makakaluto ba ng itlog ang Dubai? Hindi.
Makakaluto.
Bakit makakaluto?
Napanood ko kasi sa TikTok eh, kaya yun. Naniniwala ako.
Yun, <laughs> naniniwala siya mga pangat na makakaluto. Siyempre mga pangat, nanonood siya ng Team Paangat eh, no?
Ay, no?